Pitas po tayo ulit ng langka, mga lalabs. Ayan o, malambot na rin po yung isa. Ayan. Iikot lang po natin at medyo malaki-laki po ito. Kumpara doon sa nauna. Ikutin natin. Para siya ay bumagsak. Para sa makuna. Makuna. Ayan.
Oo.
Ayan. <laughs> O yan, diba? Ganyan po palatandaan, nagkakaroon siya ng medyo itim or kaya naman mabango.
Ganda.
Hmm, mabango siya, mga lalabs, tapos madilaw na. O. Iba naman, nagkakaroon ng bitak. Hmm. Ayan. Langka. Alam nyo, favorite ko to, mga lalabs. O. Alam nyo, dati bumagsak ito ng bagyo, yung puno. Tinayo ko lang po siya ulit. Nung tinayo ko, ayan, nagbunga siya, diba? Ayan, pangatlong pitas ko na po ito mula nung siya ay nagbunga. Thank you for watching. Bye-bye.